So, nagpapalala dyan. Tips, ito naman yung kamamihan, busy sa aking munting tienda na naayos ko po yung ibang gamit para po medyo lumuwang po ako dito sa aking munting tindahan. Kasi po dito rin po ako paminsan nagluluto. Ayan po. Medyo may inayos po akong gamit. Iniba ko po ng posisyon. Ayan, nagkonti po tayo linis-linis. Tanggal ng mga alikabok kasi super open po itong tindahan na ito mga guys. At talagang mapuno sa amin, kaya po ang alikabok, super, ang bilis pong dumami. Ayan, konti pong punas-punas. Punas po ako sa mga stante. Ayan po talaga ba namang ito ang inabala ko, Sunday mode, linis. Ayan. Napakakapal na ng alikabok. Kailangan na pong magpunas. Ayan guys. Itong tindahan ko naman ay hindi kalakihan at karamihan ng laman. Ayan po. Medyo wala na po masyadong laman ang ating mga lalagyan. Kailangan naman po mamili, kaya linis po muna ako habang hindi pa tayo nakapamili. Para medyo maliwalas po ang loob ng tindahan. Ayan. Inayos ko yung mga ibang mga paninda. Super kalat po talaga. Lalo na pag ang anak ko ang nagbebenta, nako, hindi binabalik sa lugar. Lalo mga school supplies, ayan. Kaya iba pang mga bagay-bagay na kinukuha sa estante, hindi na nababalik sa maayos na lugar. Kailangan po kasi balik natin ng maayos sa isang lugar kasi nasisira din po eh.
Ayan, at pag may bibili, sa isang direksyon lang po na stante tayo maghahanap. Hindi siya kasya sa isang stante pag sama-samahin po lahat ng isang klase ng ating paninda gaya ng school supplies. Ayan, para paghilain po natin, sa isang direksyon lang po sila. Ayan, gulo ng buhok ko. <laughs> Super pagod. Ayan na naman uli ako nagtatanggal ng mga alikabok. May mga lawa-lawa pa yan na kadikit. Ayan ako mga guys. Thank you for watching.